Annyeong guys! Pinoy Chef in Korea here! May mga nagtatanong, saan daw ba magandang mamili ng mga gamit pang baking at saka mga ingredients? Well, dito lang yan sa may Pangsan Shijang or Pangsan Market. Halos na mga namimili dito ay mga business owner kasi mga wholesale ang tinda dito. Dito lang pala yan sa may katapat ng sikat na Gwangjang Shijang. Meron din ditong underground shopping market kagaya nito. Kagaya nga ng sabi ko, maraming mga business owners ang nagsha-shopping dito o yung may mga negosyo. Kasi dito ka rin makakabili ng mga boxes, mga pang decoration, mga bote-bote, ganon, sa pang business ninyo. May mga tools and equipments din dito pang baking, mga oven, mga stickers, mga molder, lahat halos andi dito guys. Medyo malaking lugar na to kaya kailangan mo rin talaga mag-ikot-ikot at bisitahin yung mga bawat shop kung ano yung mga tinda nila. Dito ako madalas mamili kapag may mga malalaking events ako, kapag maramihan yung binibili kong mga ingredients kagaya ng mga nuts, mga chocolates, mga harina, mga cream, mga butter, at kung ano-ano pang mga imported products, lahat nandito dito. At marami ka rin makikita dito mga foreigners na namimili. Kaya dito sa Korea, kung mga nag-online selling ka ng mga tinapay, eh mamili ka na dito. At dito ka rin makakita ng mga pang-delivery box, mga boxes boxes yung mga tinitinda nila. At dito sa isang shop na to, ito yung pinakapaborito kong binibilan dito kasi tatlong palapag to at dito ka lang makakabili ng medyo tingi-tingi ng konti. So hindi talaga per boxes. So yung mga saktuhan lang yan, dito ka makakita niyan. Ayan, may mga pang box na pwedeng pang kikiam, mga pang small cakes, mga cups at kung ano-ano pa. At punta naman tayo dito sa baba. Dito marami ditong mga bote, mga plastic-plastic, mga pambalot, mga stickers kagaya nito, yung mga handmade, homemades. Yan, dito yan. Marami rin dito mga paper plates, mga spoon, mga cups. So lahat talaga ng mga kailangan mo pag nagbi-business ka ng mga pangpagkain na delivery or pag may shop ka, ganun, maganda mamili talaga dito. And for today nga, mamimili ako ng mga pans kasi medyo luma na yung mga pans ko. Mamimili ako ng marami para pag gumagawa ako ng tinapay at saka mga cakes. Kagaya nito, lagi akong gumagawa ng loaf bread o tasty, ganon. So bibili tayo niyan. At ito na yung mga napamili natin. Bumili rin ako ng mga silicone at kung ano-ano lang yung pwede ko makita. So mga pang baking lahat tong pinamili ko. At ito na lahat yung mga pinamili natin. Ayun, so thank you for watching mga guys. Kung nag-enjoy kayo sa video natin na to at kung taga Korea ka, eh please follow na lang.